Hello guys, tikman natin ang pinakbet sa sardinas. Ito ang mga ingredients. Bawang, sibuyas, patis, sardinas, at gulay. Ayan, una gagawin natin ay igisa natin ang bawang.
Really going to see parang two of the country's best performers.
Bawang. Kaya hintayin natin medyo maluto yung bawang. At isusunod na natin ang sibuyas. Sunod natin ang sibuyas. Haluin hanggang sa ito ay maging brown. Pagkatapos, isusunod na natin ang maliit na lata ng sardinas. Ayan, sardinas po. Hintayin natin kumulo saglit. Tapos, lalagyan natin ng patis. Titimplahan natin ng patis. Tansyahin nyo na lang kung gaano karami ang mag-ano sa panimpla nyo, no? Pag medyo nakukuntian kayo, pwede nyo naman siyang dagdagan ng patis. Okay. Ayan. At isusunod natin ang gulay. Kalabasa, sitaw at talong. Ayan. Simple lang siya, konting gulay lang para hindi masyado, ano, yung magkakasya lang sa ating panahog na isang latang sardinas, maliit lang na sardinas. Masarap po siya, guys. Tikman nyo, subukan nyo pong magluto ng ganitong simpleng pinakbet. Tapos lalagyan natin ng sabaw para sa pakulo. Pagkayari po nun ay pwede nyo siyang pakuluan ng mga 15 o 10 to 15 minutes hanggang sa maluto yung kalabasa, sitaw at talong. Takpan nyo po siya. After 15 minutes, ayan na po ang ating niluto. Ayan na po yung ating niluto. Good for 2 to 3 persons. Maraming salamat po.